Yawn mga idol, Justin Brownlee, dehado nga ba kay R H J? Joe Devance at Rey Nambatac, anong update sa kanilang injuries? Ang Game one nga mga idol ay magsisimula na sa Sunday sa oras ng alas siyete trenta ng gabi. Kung nagtataka kayo bakit hindi naglaro itong si Joe Devance nung Game six kontra San Miguel ay dahil sa na-injury ito. ten minutes remaining pa nga sa fourth quarter nung Game five ay aksidenteng natamaan ni Anosike ang kanyang tuhod. Sa unay ay di pa niya muna ito naramdaman pero nang patapos na ang laro ay bigla daw sumakit ito. Agad naman siyang nagpaalam kay Coach Tim Cone na hindi na nga niya maitutuloy ang laban dahil ramdam daw talaga ang sakit ng pagkatama niya. Tuluyan na ngang hindi naglaro si J D V sa Game six at namataan nga ito na nanood pa rin ng laban sa kabila ng kanyang nararamdaman. Sa Game one ay siguradong hindi muna maglalaro itong si J D V dahil may at least two weeks o fourteen days daw na kailangang ipahinga ito. Makukulangan tuloy lalo sa likod ang Barangay Ginebra dahil sa pagkawala ni J D V. Yan ang isa nating dapat abangan nga idol kung paano nga ba mag-a-adjust ang isang team cone sa Game one. Samantala, ang update naman kay Rey Nambatac ay maglalaro ito sa Game one. Hindi nga niya natapos ang laro nung Game five kontra Rain or Shine matapos tamaan ang kanyang daliri, ay mukhang okay naman na itong si Rey Nambatac. Kailangan lang niyang ipahinga konti ito pero dahil matagal pa naman ang Game one ay sapat ng oras para gumaling ito. Si Rey Nambatac lang naman ang leading local scorer ng T N T kaya siguradong malaking papel o malaki ang kanyang maiaambag sa kanyang koponan. Sa loob nga din kasi ng pitong taon niya sa P B A ay ito pa lang ang first time niya na maglaro sa finals kaya sabik na sabik ito panigurado. Kahit ako siguro si Rey, kahit may iniinda ay maglalaro pa rin ako dahil isa din ito sa mga experience na inaasam ng isang P B A player, kaya naman expect natin ang isang Nambatac para sa Game one. Muling magtatapat naman itong two of the best imports ng P B A na sila J B at R H J, nadedehado nga ba ang isang Justin Brownlee? Ayon kasi mismo kay J B ay dapat nasa N B A pa rin itong si Rondae dahil sa husay nito maglaro. Nabanggit din kasi ni J B na college pa lang ay hinahangaan na itong si R H J dahil siya lang naman daw ang number one prospect nila dati. Nasubaybayan nga ni J B ang pag-angat ng basketball career ni R H J kaya naman hangang-hanga siya sa kanya. Di naman na nagtaka si Brownlee kung bakit natalo siya ni Rondae last Governor's Cup dahil sa husay nito, siya lang naman ang tanging import na nakatalo sa kanya sa finals ng P B A. This time ay magkakaroon ulit si J B ng pagkakataon para makabawi kay R H J. Magkakampyon nga kaya ulit si J B, o muling patatoban lang ng isang R H J?